Hi guys, good morning! Ayan. So just had a coffee and yeah, I'm heading out somewhere today. Peace. Hi guys, I'm heading out to S M Mega Mall to get my um, some documents, some papers for international travel. See you around.
So, ayan na nga guys, nakapunta na ako dito sa S M Mega Mall. Ang gulo-gulo, di ko alam kung bakit daming tao nagkakagulo dito sa cinema. Um, meron atang movie. Eh, na-curious din ako kaya pumasok ako, nagtumingin-tingin sa paligid kung anong mga movie na pinapalabas. Ay nako, gustong gusto ko pa naman sana, kaya lang ang mamahal naman, five hundred plus yung movie. Tapos yung, um, screening time is four P M, six P M, and then eight and ten. So, even though I'm interested, di na ako, um, nanood. So, nagpasya na akong ano, maglibot-libot sa loob ng S M Mega Mall kahit saan punta-punta, sa mga bean shop, sa mga branded, um, boutique, mga gano'n, naglakad-lakad. Pero dyan kasi, alam niyo ba, ang dadami-daming mga mala-artistang mga pogi at saka mga gagandang-gandang babae, dalag, <laughs> dalag. <laughs> Anyway guys, yeah, um, I decided na lang na after, uh, pumunta ng Dairy Queen, um, nag-ice cream, umuwi na lang ako kasi parang napagod ako kalibot. At saka, yun na nga, wala na din naman akong pera kasi nabili ko na, nag-, naigamit ko na. <laughs> So anyway, magluluto ako pagkadating ng bahay ng shell na sinabawan. Ano ba tawag doon? Basta sinabawan.
What? Hey guys, kain tayo! Kain. Mm, sarap. Hi everyone, mukbang tayo ng mango with, ayan. Wow, wow, wow. Wow. After lunch, mango mukbang na naman tayo. Oh. Sarap. Mm. With, ano tawag nito, ano? Ginamos? Bagoong. Mm. Sarap guys.
Hmm. You see it? Yung tummy ko laki na. Hmm. Alam niyo ba guys, um, tatlong piraso lang nito na mango, Carabao mango. It cost me one eighty pesos. Mahal. Tapos, kasama ng bagoong, two hundred ten. Mm. Mm.
Ayan, dahil busog na ang amigo nyo, nag-TikTok na lang.
Naka-spaceship. Tandang-tanda ko pa nung panahon ng tagtuyot. Talagang lito na ako kung saan pa ako susuot. Buti mas inugali ko pa rin pukpok ng pukpok kaysa mukmok ng mukmok, sa pangarap ay suntok ng suntok. Mga alaala nung wala pa, buti na lang ay nakawala na. Ngayon pag-usapan ay may napala, isa ko sa kasama, di na pwede mawala pa. Kitang kita sa karir ko, sobrang blessed. Susulitin ko na bago mawala to. Kaya kada may bagong pasambit, pinupulido palagi kada lapat. Eh kasi ganun dapat. Kilala mo naman ako, alam mo naman, mahal na mahal ko mga tagapakinig. Sila dahil ako pagpita kumapal. Walang